So, hi guys, for today's video guys. So, naglalakad naman na tayo guys, papunta sa work guys. Please like kayo sa channel ko, Joshua Charity Vlog guys. Tara guys. So, hi guys. So, naglalakad naman tayo guys, punta sa work guys. Niga. Naglalakad naman tayo guys, papunta sa work. May motor guys, may service motor guys. Nga dito kasakay sa motor guys, may may plate guys. May na ni pa-plate sa kuan guys. Sa sa tawag na. Hindi ko na pa-plate sa bus guys, papunta sa work guys. Eh. Walang service guys. Nilakad na lang tayo guys, karon sa tayo makamotor na guys. Tungod sa kayod na to sa trabaho guys. Nga napa napa tayo pa bata guys. Lakad lang tayo guys ha. Exercise tayo guys. Walang init karon ngayon guys ha. Hapon ngayon guys, walang init. Lakad lang tayo. Lakad tayo guys ha. Para paganda ng mga, mga view dito guys. Mga tanawin namin guys. Tingnan nyo guys oh. Paganda guys oh. Kita nyo guys. Oh, lakad lang tayo guys. Punta sa work. Kamot lang tayo guys, kamot. Kamot na tayo guys. Kamot na tapuhon guys. Ato ato lagi una ang ba ang bat baby no guys. Ako, ako lagi una ang baby no para sa birthday niya karon ngayon Agosto. Agosto guys. Four. Lakad tayo guys, kayo tani guys. Palag kuan guys. Lisod ta guys, palag pobre ta guys. Sana sana may sponsor din sa akin. Sana may meron may sponsor sa akin. Maawa mauluoy ka naman kayo dyan ha. Yeah, <laughs> monetize ako guys ulit guys. Tulungan niyo ako guys ha. Sa pag-monetize ko guys. Shout out sa tanan diha, mga team Kalingat, team Labinian, o team Inday Gabgab. Guys, yugi ko ninyo guys ha. Naglalakad tayo guys. Yugi ko ninyo, naglalakad tayo. Maganda ng view guys. Punta tayo sa work natin guys ha. Lakad tayo. Tara guys. Samahan niyo ko guys. Samahan niyo ko. Naglakad.
Tayo. Guys, ah, makita ninyo ang mua guys. Ang ganda ng view dito guys. Ng lugar namin guys. No, mua na guys, kanang kita nakita og balay guys. Mua na guys. Kana guys. Kana mua na dira guys. Kana ang kita bay guys. Nga mao ni kasada na ko guys. Padakan ang simpan kas, kas kasada diri. Padakan ang kasada. Di man ang punuhan. Lakaw lang ta guys ha. Wa man tay, wa man tay service. Nga wa wa pud mga motor diri. Lakaw lang ta guys padung skina guys. Nga sakay tag bus karon guys ha. Taon guys. Patupi papaya ko nun guys. So samahan niyo ko guys ha. Um, Mo ni kasada rin guys. Nga marami mga lubi dito guys oh. Lubi. Yan oh. Oh, ta guys sa lakaw. Mo na mo diri guys ha. So, daghan mga kamunggay guys. Kamunggay. Mga tukang kay mga kuan diri mga mais guys. Uh, lakaw ta guys ha. Lakaw sa ta guys. Exercise ta guys. So, mamusit itong mga punay guys. Hmm. Lakaw ta guys ha. Oh, daghan kay mga lubi guys. Diri guys. Daghan kay mga lubi. Ah, oh, daghan kay mga lubi guys oh. Lubi. Mga lubi diri guys. Sa amo guys. Lakaw ta sa kina sa amo guys. So, lakaw ta guys. Lapit na tayo sa eskina guys. Lakad lang tayo guys. Lakad tayo. So, samahan niyo ko guys ha. Tara. Tara guys. Lakaw ta guys. Lakaw na gamay guys. Lakaw ta. Lakaw ta guys. Tara guys. Kuyugi ko niyo guys. Hapit naman ta guys. Kunti na lang. Kunti tiis. Kunting tiis na lang guys ta. So tara guys. Samahan niyo ko guys. Guys no. Samahan na yung kasada lagi guys ha. Punta sa eskina. Ano guys.
Ah, guys. Doon tayo sa kina. So guys, oh, mga guys ah. Mga skina sa mga guys. Oh. Shout out ko ano Jeffrey ah, shout out. <laughs> So, tara guys ah. Tara guys. Lakaw ta padung ubos guys. Sa skina. Mga eskina sa mga guys. Lakaw lang ta, lakaw. Hmm. Lakaw ta guys. Utan mo to, no. Lakaw lang ta. Lakaw lang ta guys, padung eskina guys ha. Oh. Oh, ano to? Eskina guys. Lakaw lang ta guys. Sa eskina. Guys, hapit na tayo. Hapit na tayo eskina guys, amo guys. Uh, paambot sa tagbasa ni. Mga tupi papiyak lang. Uh, mga eskina di guys ha, amo guys. Ito yung view di guys. Oh. Hmm.